Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan na hot seat itong si Kim Chiu. Ah, sa tinanong ni Jackie, ni ate girl sa kanya sa It's Showtime, na kung makasalubong niya ngayon ang kanyang partner, anong gagawin daw ni Kim Chiu pag yung makasalubong niya ang kanyang ex na si Xian Lim, nakasama na ang bagong partner nito. So, syempre, na hot seat itong ating Kimi, hindi agad nakasagot. Pero sabi nga ni Kim, syempre haharap siya, o, di ba? Ang strong talaga ni Kim Chiu. Pero makita natin, naiyak pa si Kim Chiu. Pero parang may sakit pa din kay Kim Chiu. Yung hiwalayan nila ni Xian Lim, di natin alam na talaga kung sino nga ba talaga nakipaghiwalay sa kanila. Kasi ayon kay Xian Lim, si Kim daw nakipaghiwalay sa kanya. O, kaya abangan na lang natin yan. Pero marami ang na-touch sa kay Jackie at kay Kim Chiu sa It's Showtime. So now po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.